Abay, parang hindi nga preseason game ang laban ng New York Knicks pati na rin ng Minnesota Timberwolves ngayong araw. Well, talaga nga namang parang hindi normal na preseason game ang nangyari between these two teams. Nang dahil mga idol, parang nasa playoffs na nga daw tayo. Parang nasa regular season na tayo mga idol nang dahil sa daming ang kaganapan, pangtatrash talk at gulo na nangyari. At well, umpisa natin yan mga idol during the game, kung saan itong si Donte DiVincenzo mga idol ay tinatrash talk ang kanyang former head coach na si Coach Tom Thibodeau. Well, pakinggan muna nga natin.
The trade, but once he processed those feelings, having been traded before, he talked to Julius and started to become excited.
The Timberwolves, but he's geriatric. He's thirty-eight years old now, folks.
Well, kausap nga ni Donte dyan mga idol si Coach Thibs. Siya na mismo ang nagsabi niya mga idol sa post-game interview at yun yung sinabi na I can't finish, right? Pagpapatungkol niya mga idol sa hindi nga pagpapalaro neto ni Coach Thibs kay Donte DiVincenzo in the fourth quarter during the clutch for some reason. At mukha ngang hindi yan nagustuhan neto ni DiVincenzo from last season pa lamang. At hindi pa yan natapos mga idol lang dahil sinabi rin dyan ni Donte DiVincenzo na salamat nga daw sa trade dahil wala na siya dito nga sa sitwasyon niya sa team ng New York Knicks. At talaga nga naman daw na ito ang mangyayari when they let Coach Thibs run the show. Parang merong mga players na talaga namang hindi magiging masaya sa kanilang role nang dahil nga mga idol kilala itong si Coach Thibs na talaga nga namang halos panay starters lang, starting five ang kanyang pinapalaro. Kilala nga siya mga idol sa halos pagpapalaro sa kanyang mga starters ng halos forty to forty-five minutes a game. At ito ngang pangyayaring ito mga idol, pangtatrash talk ni Donte ay pagkukumpirma lamang ng balita na talaga nga hindi daw siya masaya dito sa team ng New York Knicks. Kaya't na-trade nga siya mga idol dito papunta sa Minnesota Timberwolves. Isa pang hindi usual sa isang preseason game na pangyayari ay ito ngang si Anthony Edwards. Abay, akala mo nga daw playoffs, Game seven sabi ng announcer, kung makapagpakita daw ng emosyon etong si Ant-Man. Panoorin natin, ito ang ay ginagulat ng maraming fans.
In the corner, Brunson and Edwards. Edwards all over him. The fadeaway from Brunson won't go. Another.
Pero I think mga idol, Anthony Edwards is just passionate about basketball kaya't kahit preseason game ay sineseryoso niya ang bagay ngang yan. At ito mga idol, pagpapatunay dyan. And one more thing na kakaibang nangyari between the Wolves and Knicks dito nga sa laban nila ay after the game, kung saan ang tatay nga ni Jalen Brunson, ang assistant coach nitong Knicks na si Rick Brunson, ay talagang kinompronta nga etong si Donte DiVincenzo. Siguro may sama rin ng loob or baka hindi niya nga nagustuhan ang pangtatrash talk niya dito nga sa kanilang head coach at siguro sa assistant coaches na rin nila.
At hindi pa nga natapos dyan mga idol dahil isa pang assistant coach ang parang sinugod ang former player nila. And this time si Julius Randle naman, kung saan mga idol parang hindi nga talaga maganda ang pag-uusap nila dito at nag-argue ang dalawa. Hindi man ito kagaya sa tatay ni Jalen Brunson at pati na rin kay Donte DiVincenzo, pero we can see mga idol by their body language na talaga nga namang hindi maganda ang kanilang pinag-uusapan. At yan nga mga idol ang ilan sa mga kakaibang nangyari and out of the ordinary sa isang preseason game between the Knicks at ng Minnesota Timberwolves. So definitely mas lalong magiging exciting pag nagtapat sa regular season itong dalawang team na ito.